Magandang umaga po mga kapatid, nawa mapagpalang muli kayo ng ating Panginoon sa pakikinig natin ng mensahe ng Diyos sa araw na ito. Um, kanina pong umaga, habang nagbabasa po ako ng Biblia, ay nadako po ako dun sa John chapter fourteen po. Yung sinasabi na ng ating Panginoon yung uh, pupuntahan niya po, yung kanyang tunay na tahanan, parang gano'n. No? Uuwi na siya, malapit na siyang mamatay, malapit na siyang ipako sa krus dito po. Habang sinasabi niya po ito sa kanyang mga alagad. Ang sabi niya po, ang sabi niya pong Ang sabi po ng mga ng Panginoon sa kanyang mga alagad ay huwag silang mabalisa, no? Sabi ng John chapter fourteen, no, verse one, huwag kayong mabalisa, ang sabi. Huwag kayong mabalisa at manalig kayo sa Diyos. Yun ang sabi ng ating Panginoon. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid at ako'y paroroon upang ipaganda kayo ng inyong matitirhan. At kapag uh, uh, handa na daw ang matitirhan, siya daw muli babalik upang kunin, no? Upang kunin ang mga alagad niya o ang mga naniwala kay Kristo, no po. Um, dito ay pinakikita ng ating Panginoong Hesus yung kanyang pupuntahan. Ano yung kanyang pupuntahan? Yung tunay niyang tahanan. At ang maganda dito, mga kapatid, uh, yung tahanan niya na pupuntahan, ang sabi, ay paroroon siya upang ihanda, ihanda yung ating pupuntahan, no? Pupunta ng mga alagad at pupunta ng mga taong mananalig sa kanya bilang Panginoon na tagapagligtas. Ang sabi ng Panginoon, ako'y paroroon sa Ama upang ipaganda kayo ng inyong matitirhan. At kapag handa na ito, ang sabi niya, uh, siya'y muling babalik upang kunin ang kanyang mga alagad, upang kunin ang mga sumampalataya sa kanya. Mga kapatid, ang kaya sinabi ng Panginoon eh, huwag kayong mabalisa. Huwag kayong magbalisa, kundi manampalataya. Manalig tayo daw sa Ama upang, ang sabi niya, sapagkat merong nag-iintay eh, po. Pangako ng Diyos yun eh. Merong nag-iintay. Ano yun? Yung tunay nating tahanan. Kapag handa na daw yun, babalik ang ating Panginoon. Ang, a, a, alam niyo mga kapatid, ang sarap pong isipin ng bagay na yun, no po? Na ang Panginoong Hesus, ah, may inihanda siya para sa iyo. May inihanda siya para sa atin. Sa akin, sa iyo, kapatid. Na ano, lugar ba dito sa lupa? Hindi lugar dito sa lupa ang inihanda ng Panginoon sa atin. Kundi ang inihanda ng Panginoon sa atin ay yung mismong tahanan niya. Di po ba't ang sarap-sarap isipin po no, na mismong tahanan ng Diyos, tahanan ng Panginoong Hesus, ay yung ibibigay o ibinigay ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin. At inihanda na ang tahanan ito. Ang iniintay na nga lang po natin yung, yung second coming ni Lord. No po? At yun po yung inaano eh, yun yung greatest hope ng bawat isa sa atin eh, yung dakilang pag-asa ng mga mananampalataya. Na ano, ang Panginoon ay muling babalik upang tayo kunin. Ngayon may inihanda ng tahanan sa atin eh. Yun po, di po ba ang, ang sarap isipin nung meron tayong bagong tahanan? Di po ba? Kapag dito sa lupa, pagka nalaman natin na meron tayong bag, bagong bahay, no, habang ginagawa yung ano, halimbawa, nagpagawa, nagpagawa po tayo ng bahay, o kaya nalaman natin yung anak natin, Pinagpagawa tayo ng bahay. Parang ganito, di po ba habang iniintay nating magawa yung bago nating bahay ay na-excite po tayo? Nananabik tayo, sana matapos na yung bahay na yun at nang, ma- nang makalipat na kami. Lalo kung ang lugar nating uh, kinaroroonan ay ano, yung laging binabaha, ano po, uh, o kaya ano na, sira-sira na, ano po, ang dami nang nagastos para sa pagpaparepair, pero ganun pa rin. Uh, tapos pinaghanda ka ng iyong anak, oh, ng, ng, ng isang tahanan, no, na doon yung permanente, parang ganun yung, uh, eto na yon, na, tay, na, uh, nay, eto para sa inyo. Di po ba't nananabik tayo pagka ganun? Alam niyo, sa lupa yun, no? Nananabik na nga tayo eh, sa bagong tahanan eh. Paano tayo makakalipat? Um, eh di lalo ang pangako ng Panginoon. Mayroon nakahandang tahanan. Saan? Sa iyo, kapatid, sa akin. Na kung saan yung tahanan na yon ay isang perpektong tahanan. Perpektong tahanan dito sa lupa. Makatanda tayo, magkakasakit tayo. Tapos yung realidad ng buhay, mamamatay po tayo. Pero dun sa inihanda ng Diyos sa bawat isa sa atin ay wala nang kamatayan. Wala nang sakit. Na po, perpekto, no? Kumpleto yung bagay na nasa sa atin, na ibinigay ng ating Panginoon. No? Kaya ang sabi, ang lahat ng bagay daw sa langit, oh, sa inihanda ng Diyos para sa atin ay pawang mga nagsilipas na yung mga lumang luma na bagay. No? Nagsilipas na daw po ito. Wala na, no? Ang nandoon ay yung mga bagong bagay na inihanda na ng Diyos sa atin, no? Kaya napakasarap isipin, mga kapatid, na ang Panginoon may inihanda, may inihanda siyang tahanan para sa iyo eh, kapatid eh. May inihanda rin siyang tahanan sa akin. Ngayon, nagkaroon ng ano eh, ng, ng conversation sila dito ng kanyang mga alagad eh. Ang sabi ng ang sabi ni Tomas, ah, uh, ang sabi, Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Kasi ang sabi ng Panginoon eh, alam ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko. So sabi ng Panginoon yun eh, alam niyo naman kung saan ako pupunta eh. Pero ang sabi ni Tomas, Panginoon, hindi po namin alam ang daan kung saan kayo pupunta. No? Hindi namin alam, ang sabi niya, kung saan kayo pupunta. Pero ito ang magandang sagot ng ating Panginoon. Ito ay yung isang katotohanan na binigay ng Panginoon, yung mapa, roadmap, parang ganun, roadmap, daan, na kung saan hindi ka maliligaw, no? Na sinasabi rin niya ito kay Tomas ng panahon na yon. Tomas, ito yun eh. Ito yung daan na pupuntahan ko. Alam niyo na ito, bakit hindi mo alam? Parang ganun siguro sinabi ng Panginoon. Alam niyo dapat ito, pero bakit hindi niyo alam? Ba't hindi mo alam? Kaya sinabi ng Panginoon dito ay ganito. Sumagot si Jesus, ako ang daan. I am the way, the truth, and the life. Ako ang daan, katotohanan at ang buhay.
At ang maganda doon, walang makakaparating sa Ama o walang makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan daw niya. Alam niyo mga kapatid, ito po yung magandang bagay na, na ibinigay na ng ating Panginoon. Eh. Roadmap, mapa, kung saan eh, yung inihandang tahanan ay mapa sa atin at mapuntahan natin. Sino yun? Ano yung roadmap na yun? Sabi na ni Jesus eh, I am the way. Ako ang daan. Ako ang daan patungo sa inihanda kong tahanan para sa inyo. Ako ang daan patungo sa Ama, ang sabi ng Panginoong Hesus. Mga kapatid, malinaw na malinaw po yun, no po, na sinasabi ng ating Panginoon, walang ibang daan. Walang ibang daan na ibinigay ang ating Panginoon patungkol sa kaligtasan ng tao, mga kapatid. Si Jesus lang. Ang sabi niya eh, no? I- hindi self-proclaim yun o hindi, hindi sariling parang sina, oh, tama, self-proclaim. Hindi ganun. Yung sinasabi niya yun kasi yun siya. Yun talaga siya. Na ano, walang ibang magiging daan ng tao patungkol sa kaligtasan kundi sa pamamagitan lamang ng ating Panginoong Hesus. Kaya sinasabi niya mismo, I am the way. Ako ang daan. Walang ibang daan. No po, walang ibang daan kundi sa pamamagitan lamang ng ating Panginoong Hesus. Kapatid, binibigay na ng ating Panginoon eh. Binigay na ng ating Panginoon yung, yung daan o yung roadmap para hindi tayo maligaw. Ano yun? Dumaan tayo mismo dun sa daanan na yun. Sino yun? Si Kristo. At ang sabi, dun sa daan na yun, sinasabi ng ating Panginoon, ako ang daan, andun ang katotohanan, siya rin yun. No? Katotohanan. At ang buhay. Kapatid, kung mayroong katotohanan at ang buhay, no? Buhay na walang hanggan, matatagpuan po natin ito sa ating Panginoong Hesus. Walang iba. Walang ibang binigay sa panga, na, na pangalan sa ikaliligtas daw ng tao sa pamamagitan lamang daw ng ating Panginoong Hesus. Sinabi po yan ng Biblia. Sa silong ng langit walang ibinigay na pangalan na ikaliligtas ng tao maliban lamang sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Mga kapatid, dito nagbigay na ng roadmap ang ating Panginoong Hesus. Sino yun? Siya. Siya mismo. Sa Kanya tayo pumunta. Sa Kanya tayo magtungo. Sa Kanya, yung Kanyang panukala, yung Kanyang mga aral, yun yung ating daanan. No, hindi aral ng sanlibutang ito, kundi aral mismo ng ating Panginoong Hesus. Kapatid, huwag kang lilihis. Huwag tayong lumihis sa aral ng ating Panginoon. Huwag natin baluktutin ang aral ng Panginoon. Kung ano yung aral ng Panginoon, dumuon tayo. No, yun ang lakaran natin. Upang ano? Upang marating natin yung sinasabing pangako ng Diyos, ng Panginoong Hesus, na sa bahay ng aking Ama ay maraming silid. No? Para mara-, makapar-, maka, kasi sabi niya eh, uh, walang makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. So kung, kung sa pamamagitan pala ng ating Panginoon ng kaligtasan, eh daanan natin. Alin ang dadaanan natin? Yung mga aral ng ating Panginoong Hesukristo. Mga kapatid, napaka-importante po na tayo ay lumalakad sa aral mismo ng ating Panginoon. Napakarami pong aral na naglipa na. No po, maraming mga maraming panukala o maraming mga isinulat na libro, Patungkol sa, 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 sa tao, no? Sa tao. Pero mayroong isang pinakamagandang uh, dapat lakaran at paniwalaan ng tao para sa kanyang kaligtasan. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo man. Panginoong Hesukristo mismo. Mga kapatid, dito sa lupa, marami tayong pwedeng ma- uh, maaral, no po? Maraming mga libro na pwede nating mabasa. Pero ang pinakamaganda na libro na ating mababasa patungkol sa kaligtasan ng tao ay ang Biblia, mga kapatid. Sapagkat doon nakasulat ang mga aral ng ating Panginoong Hesukristo. Nasabi ko nga po, kung mayroon tayong dapat daanan, eh yung aral ni Kristo, mga kapatid. Aral mismo ng ating Panginoon. At doon mismo, mga kapatid, kapag sinundan natin o lumakad tayo sa aral ng ating Panginoon, di ka maliligaw. Hindi tayo maliligaw, mga kapatid. Pero kapag ang sinunod natin ang mga aral ng sanlibutan ito, maliligaw ka. Maliligaw ako. Bakit? Aral yun ng sanlibutan eh. Pero yung aral mismo ng ating Panginoon, ang ating susundan, ang ating lalakaran, kapatid, hindi tayo maililigaw. Dahil ang mismo, mismo ang ating Panginoon, hindi kanya ililigaw. Kaya't kung gusto natin ng buhay na walang hanggan, na kaloob ng ating Panginoon, lakaran mo, kapatid, lakaran ko, kapatid. Yung alin? Yung, yung aral ni Kristo, no? Aral ni Kristo, yun po yung lalakaran natin. Ano, madali sabihin, sabihin, Pastor Rommel, nagla-, lumalakad naman ako sa mga aral ni Kristo. Okay, dapat sinusunod natin ang aral ni Kristo, dapat with love. With love. Kasi may mga pagkakataon, sumusunod tayo. Oo, sa sinasabi. Kaya lang, um, uh, wala yung love. O, halimbawa, patungkol sa pananalangin. O, nananalangin naman ako. Nag-aayuno. No? Pero pag wala yung love, uh, walang kabuluhan ang bagay na yun. Po, kaya dapat uh, lahat, kasi lahat ng aral ng ating Panginoong Hesukristo ay may, may ano, may, may, may pahid ng pag-ibig, no? Tingnan ninyo, maraming bagay doon. Maraming ilang, ilang ano lang po. O, yung, yung ibigin mo, ibigin mo ang alin, uh, ang Panginoon mong Diyos. Di po ba love yun? O. Ibigin mo ang iyong kapwa with love. Patawarin mo ang iyong kaaway with love. Aral ng Panginoon yun eh. Yun yung lalakaran natin. Huwag kang maghihiganti sa masamang tao. Di ba? With love. Hindi, kasi, paano mong, paano mong, ano, paano kang hindi makapaghihiganti sa masamang tao, sa may gumawa sa'yo ng masama? Paano mo siya mapapatawad? Eh di with love. Di po ba? Kaya, sabi, sabi ko kanina eh, uh, makalalakad tayo sa aral ng ating Panginoon Lalakaran natin ito with love, with love, mga kapatid. Kapatid, ulitin ko, may inihanda ng tahanan ng Diyos sa atin. Kaya sabi niya, huwag ka naman, huwag kayong mangamba, huwag kayong maligalig. No? Sabi niya, manalig tayo sa Diyos. Manalig tayo sa Diyos. Bakit? May nakahandang tahanan. May nakahandang mabuti para sa atin. At ngayon, yung inihanda na yon, inihintay na lamang natin ang pagbabalik ng ating Panginoon. At ang maganda nito, ang sabi niya, mayroon ang mapa na ibinigay ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ano yon? Yung daan na dapat nating daanan patungo sa kaligtasan. Sino yon? Si Jesus. Kapatid, kung tatanggapin mo si Jesus bilang Panginoon mo tagapagligtas, ligtas ka. No? Kasi dumadaan ka, eh. Tumatahak ka. Saan? Dun sa daan ng ating Panginoon. Nagsimula kang um, humakbang. Saan? Patungo sa daan na si Kristo. No? Kaya mga kapatid, uh, malinaw yun na sinabi ng ating Panginoon. Kung mayroon daan na dapat lakaran ng tao, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Lakaran natin ang kanyang mga aral. Lakaran natin ang kanyang, uh, uh, ang kanyang buhay. Kung paanong namuhay ang ating Panginoon dito, punong-puno ng, ng pag-ibig, punong-puno ng compassion sa tao. Dapat tayo din mga kapatid, maging ganun yung buhay natin. Punong-puno tayo ng pag-ibig, punong-puno tayo ng compassion sa tao, ng awa, ng habag sa bawat sa tao. Na po. Kaya mga kapatid, kung ito yung lalakaran natin mga kapatid, at tatanggapin natin si Kristo bilang Panginoon natin tagapagligtas, kapatid, mayroong nang nakalaan na tahanan sa iyo sa langit. At yan, ang nagsabi niyan, hindi sinungaling. Dahil anak siya ng Diyos. No? Anak siya ng Diyos. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya mga kapatid, kung mayroon kang dapat daanan, kung mayroon kang dapat lakaran, eh, yung lakad ni Kristo. Sundan natin si Kristo. Sundan natin ang kanyang mga aral. Sundan natin ang kanyang mga panukala. Sundan natin ang kanyang buhay. Ibig sabihin, tignan natin ang kanyang buhay at makikita niyo po mga kapatid, isang, uh, isang araw pagbabalik ng ating Panginoon. Kapatid, naroon nga, makakamit na natin yung inihandang tahanan ng Diyos para sa atin. Yung inihanda na, inihanda na ng ating Panginoon na tahanan para sa atin. Nasabi niya nung, doon sa ano, no, sabi niya, oh, huwag kayong mana, huwag kayong, huwag kayong mangamba, parang ganun. Sa bahay ng aking aba ay maraming silid at ako'y paroroon upang ipaganda na kayo ng inyong matitiran. At pag naroon at handa na ang inyong matitiran, babalik siya, mga kapatid. Kapatid, ako naniniwala, handa naman na yun eh. Handa na yun, yung tahanan na yun. No, meron na nagsabi, uh, baka binubuo pa. Hindi po. Handa na po yun. Handang-handa na po yun. Ang Diyos pa. Hindi po ba? Handa na yun. Ang hinihintay na lamang ay yung tamang panahon ng kanyang pagbabalik muli. At kung itatanong kung kailan yun, hindi ko po alam. Dahil sa Biblia, walang binanggit kung kailan siya babalik. Oras, Date, walang binanggit. Taon, walang binanggit. Kundi ang sabi lang doon, babalik siya in a twinkling of an eye. Ngayon, kung babalik ang ating Panginoon, mga kapatid, ma-excite ka kung mayroon kang tunay na tahanan na inihanda na ng Diyos para sa iyo. At magkakaroon ka ng tunay na tahanan na yan, kapatid, sa bahay ng ating Panginoon, kung tatanggapin mo si Kristo bilang Panginoon mo, tagapagligtas. At ibibigay ito ng ating Panginoon sa sino mang tao na mananalig sa Kanya bilang anak ng Diyos, bilang sinugo ng ating Panginoong Diyos, bilang daan ng kaligtasan, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Mga kapatid, nawa manalig tayo kay Kristo na siyang daan patungo saan? Sa Ama. No? Sabi ni Jesus, walang daan maliban sa Kanya. Kapatid, kung walang daan pala maliban sa Kanya, eh de dumuon tayo kay Kristo upang makamit natin yung ipinangakong bahay. Saan? Doon. Sa langit na bayan. Doon sa bahay ng kanyang Ama. No? Pinangako na ito, handa na ito. Angkinin natin kapag tinanggap natin si Kristo bilang Panginoon tagapagligtas. Angkinin mo, kapatid, mayroon ka ng bahay doon sa tahanan ng ating Panginoong Hesukristo mismo, sa bahay ng kanyang Ama. Hinihanda na ito ng Diyos sa iyo, sa akin, at sa sino man tatanggap bilang Panginoon tagapagligtas kay Kristo. Mayroon ka ng tunay na tahanan. Tayo manalangin. Dakilang Diyos, ibig ko ng tahanan diyan sa langit. Dalangin ko, Panginoon, patawarin mo ako sa aking mga pagkakasala. Hugasan mo po ako. Panginoong Hesus, tinatanggap kita sa aking puso bilang Panginoon ko, tagapagligtas. At ibig kong dumaan sa daan ng kaligtasan. Walang iba kundi ikaw, Panginoong Hesus. O Diyos, iligtas mo po ako. Iligtas mo po ako. Salamat, Panginoon, sa kaligtasang kaloob. Panginoong Hesus, isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Salamat, Panginoon, sa iyong papuri. Amen. Amen. Kapatid, kung yan ay pinanalangin mo, no, kung oh, ipanalangin mo po yung ganung panalangin. Uh, tanggapin si Kristo. Kapatid, hindi sinungaling si Jesus, no? Bibigyan ka niya ng buhay na walang hanggan. No? Hindi siya sinungaling. Anak siya ng Diyos, no? At yung hinihanda ng Diyos na tahanan, kapatid, bibigay ng Diyos para sa iyo. Nasa iyo na yon.
Makakamit mo yon sa muling pagbabalik ng ating Panginoon. Mayroon kang tunay na tahanan dun mismo sa, ba- sa bayan na langit. Kaya ma-excite po tayo dahil may inihanda na ang Diyos para sa atin. At yung bagay na yon ay inihanda ng Diyos para sa atin, isang lugar na perpekto sa bawat isa sa atin. Wala nang krimen, wala nang sakit, wala nang kamatayan, wala nang pagluha, wala nang sakit ng kalooban, pawang kagalakan sapagkat naroon mismo ang ating Panginoon Diyos, andun mismo at makikita natin ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya puros kagalakan ang madarama ng bawat isa sa atin. Nawa mga kapatid, napagpala po kayo ng ating Panginoon sa pakikinig natin ng mensahe ng Diyos sa araw na ito. God bless you po mga kapatid. Bye-bye.